Good afternoon, good afternoon mga ka-farmers. So ayan, konting kaalaman lang mga ka-farmers. Meron akong isi-share sa inyo na napakahalagang bagay. So yung mga kwan, yung mga ulmog or hanip sa ating palayan. So ito yung palay ko na hybrid na Batari. So ito yung kwan, epekto ng last na in-spray ko na kwan, panghanip. Napakamura. So murang-mura po. So ayan. So ito not sponsored. So bago ang lahat po, mga ka-farmers, paki-follow na lang po sa akin para updated kayo sa mga susunod na shares na advice and tips mga ka-farmers. So kung sakali sa mga nakaranas ng mga ganito, ito'y para sa inyo mga ka-farmers. So una kasi dito, nung una, habang lumalabas yung mga bunga pa lang, nag-spray na ako ng cheese. Nag-spray ako ng cheese, isang karton, inubos ko lahat dito yung cheese na yon, isang karton. Ang timplada ko doon is 5 gram, ay 5 gram, 25 gram yata yon. Kasi limang, ay lima, anim, anim pala. So 30 grams yung timplada ko. So sa kwan din, kasawi ang palad, marami ding namatay, namatay na hanip. Pero hindi pa naninilaw noon, hindi pa nanilaw. So yon, medyo nasiyan ako kasi maraming namatay na hanip. Ang akala ko wala na. So after 5 days, lumalawak yung dumidilaw-dilaw. So pinasyalan ko sa gitna, may mga hanip ulit. So bumili ako ulit ng isang karton. So dalawang karton na. So sabihin na natin 5,000 kasi 2,600 yung isa eh, isang karton. 6 sachet lang yun na 80 grams. Ayun. So sa kasiwang palad, hindi niya kinaya. Lumawak tuloy yung naninilaw mga ka-farmers. <clears throat> So sumunod, nagkuhan ako sa mga group, sabi nila Pexalon. So Pexalon, bumili ako ng Pexalon, dalawa na lang ulit, 240 ml. Yung isang 240 ml is nagkakahalaga ng 2,300 mga ka-farmers, 2,300. So pagkatapos kong in-spray, solo na yun ah, solo, walang halong ibang gamot. Sinolo-solo ko na para walang masabi.
Mabagal ang lakad, malakas ang buga ng sprayer. So, yun. After ng mga ilang araw, parang walang nangyari, mga ka-farmers. So, dumami. Dumami. So, nawawalan ako ng pag-asa. Akala ko mawawalan na dito kasi yung kapitbahay namin doon na isa, wala. Kawawa naman. Nagkulay brown lahat yung palay niya. So, ngayon, may nagsabi sa akin, chismis, bibili ako ng Bida. So, yung Bida na liquid. So, yung Bida po, ma-order nyo sa Shopee, 500 lang mahigit yon. Yung Bida. Bida insecticide. So, ito yung epekto ng Bida. Kahapon ko lang in-spray ng umaga, tapos pinasyalan ko ng hapon, no? Ang dami nila dito sa mga dahon-dahon. So, ngayon, hapon ngayon, pinasyalan ko ulit. So, good news naman, wala na sila sa mga dahon-dahon, kaya nga linibot-libot ko ito para i-sure kung wala na, para kung mayroon pa is bibili ako ulit na naman sana ng mga ibang, kasi iba-iba na yung kwan, baka makuan sila eh. Ano yun, ma-immune, kaya hindi na pinapakuan yung gamot, hindi na iniinda. So ngayon, pinasyalan ko ngayong hapon, wala na sila sa mga dahon-dahon. So tiningin-tinginan ko. Pero nung nag-spray kami, kasi dalawa lang kami, nung nag-spray kami, marami dyan sa mga dahon. Grabe. Akala ko uubusin na itong palay ko. Kahit man lang yung ginastos ko dito, malaki na yung gastos ko dito sa hybrid na to, mga ka-farmers. So, libre lang kasi itong binhi na to eh, sa DA. Pero okay lang naman kasi at least merong libre. So, ito yung epekto. Kahit ano, wala na sila, oh, nandiyan na sa ilalim. So, liquid lang, 500 plus lang po yung katapat pala. So, ayan, yung Bida, recommended ko po, mga ka-farmers. Pero hindi po sponsor dito ng Bida. Walang pakialam yung Bida sa akin kasi ginamit ko yung produkto nyo, maganda. So, congratulations. So, yan oh. Yun oh. So, Bida, liquid po ito, mga ka-farmers. So, i-search nyo lang sa Shopee. So, ayan, sana nakapagbigay ako ng tips, ng tulong sa ating mga ka-farmers. So, paki-follow na lang po ako. Maraming salamat. Happy farming, mga ka-farmers.